Ayan, ito yung argaw po na tinanim natin dati. Tinanim ko sa lunchbox. Oh. Ayan, walang masyadong pagbabago. Parang meron naman. No? I-trim natin. <clears throat> Ganyan lang po ako naggawa ng bonsai. Ito, mahaba to. Pinutol ko dito, nagtira ko dalawa. Parang letter Y lang siya. Pagdating dito noon, pinutol ko dito. Eh, may lumitaw. May generation siya. Ito, first branch. Ayan. Ayan. Minsan ginagamit ko yung ano nila na one, two, three. Titrim lang natin. Ang selan ng argaw na to, kailangan ito-toothbrush. Ayan. Para lumago. I-trim lang muna natin para magbago yung mag, magbigay ng sanga. Putulin muna kaya natin to, no?
Hmm.
Ayan. Magpanibagong ano tayo. Baka lumakas. Ayan siya. Ito gawin nating antena ulit. <clears throat> Ito, puputul puputulin ko po muna to. Sa taas naman yan eh. Yun po kasing apex, madaling buuin. Kasi siya yung halos nasisinagan ng araw. Kaya uh, okay lang. Ang maganda kasi unahin yung unahin yung ilalim. Ito, ang ganda ng ugat na nito eh. So, dati yung nilagyan ko ng, ito yung ugat niya, oh, mga nebari tawag nila eh. Nilagyan ko ng sapin sa ilalim yan, bato na flat. Ito, may kanan. Kanan ba to? Ito yung kanan. May likod. May kaliwa. First branch, back branch, second branch. Ayan, uulitin ko lang ulit nun. Halimbawa, first branch ulit, uh, third, third branch na yon, no?
Hmm.
Tapos pwede mong gawin dito, ayan. Ayan. Tapos mag-front ka. Ayan, ulo. Ayan lang po. Tapos iikutin natin. <clears throat> Ayan, pag natapos siya, lalagyan natin dito kasi maluwag. Ganyan lang po akong nag, nagse-set up ng bonsai ko. Kung saan yung may espasyo, yun ang nilalagyan ko. Ayan. May kaliwa, may kanan, may likod, may harap, may ulo. Ayan, linisin muna natin. Tatanggalin natin yung mga hindi kailangan.
Puputulin ko to <clears throat> para mas lumakas pa. Ito, ito. Basta yung mga primary branch nyo po, ito importante. Sa ilalim, makukuha na natin yung pagka, pagka-tapered. Ito, mataba, mapayat. Ayan, i-S natin. Bali, gagawin natin informal upright ang dating. Ayan, may back na oh. Kailangan yung back nyo kita dito kahit nasa harap.
Hmm.
Maganda kasi parang three D yung dating niya, three-dimensional. Kahit saan mo ikutin, kita yung mga sanga. Ayan, marami pang magbabago. Dito kulang oh. Wala pa dito. Tsaka na yan. Basta ang aanuin natin muna ito. Oh, pwede mong ilaglag pa dito. Ito yung ulo. Ayan oh.
Hmm.
Diba? Tapered siya. Kaya sa bonsai po, ano eh, nasa sayo, may option. Marami siyang option. Pwede mong gawing branch to. One, two, pang third branch, putulin mo dito. Ito yung ulo. Tapered agad siya.
Hmm.
Diba? Ganyan lang yan, ge. Ito yung ulo mo. Edi, ito, pangalawa ulit. Tapered. Ayan, minsan ito sa generation po. Pakita mo dito sa... Yan, halimbawa, minsan clip and grow lang gagawin ko pag na-i-wire ko na to. Putol dito, may lilitaw Y.
Pangga.
Parang one two style. Tapos dito ulit.
Hmm.
Halimbawa, kung ito masyadong dito, puputulin dito, may lilitaw na naman dalawa. Puputol na naman dito, puputol. Parang letter Y lagi. Yung iba, uh, iba po yung method nila. Pero susumahin mo, pag natapos, ganun din. Aabot pa ng fifth generation, fourth, sixth. Yung iba magagaling. Nasa ten, nine generation. Yung malalaking puno. Ayan lang po, in-update ko lang. Ito, putulin kaya natin to. Huwag muna, no?
Wag muna.
Pag may gunting kasi ako, oo, ayan, option muna.
Option na eh.
Ayan, putulin muna natin para lumakas yung... Ayan, baka sa susunod, ito, second gen, second gen, third, third.
Six months.
Pag inatras natin dito, may tumubo. Dito tayo.
Hmm.
Para hindi masyadong humaba.